Ayan, andito, andito ako ngayon sa lawa na nabili ng papa. O, tignan mo. O, ayan, o. Mm, tignan mo. Pang-Barbie lang talaga, di ba? Ayan, o. O, di ba? Tignan mo, kung sa uh, kung sa Boracay may white sand, dito may black water. O, di ba? Ito yung tinatawag na uh, tawag dito mud spa. O, di ba? Try niyo ito, nakakaganda kayo ng skin. Kaya tignan mo, kaya nagiging katawang Barbie pa rin ako, di ba? O, di ba? Ang taray ng nabili ni Papa, pang Barbie lang talaga, di ba? O, yan. Punta naman tayo ngayon doon sa pinaka-main na lawa. Ito kasi yung annex. Doon tayo sa may taas, ha? Ituturo ko sa inyo ngayon. Ayan, nagsisili pa ng Barbie. Ma-enter, ma, baka ma-M T C R B ako. Ayan, sundan mo ako, ha? Ayan. Ayan. Wait lang, baka masili pa ng Barbie. Huwag mo ipapakita yung panty ko. Ayan. Ayan. Ito yung pinaka-main talaga na ano, na nabili ng Papa na lawa. O, tingnan mo, ipakita mo. Tatalon ako ngayon, ha? Pakita, tingnan mo. One, two, three, go! Ang babaw lang pala. <laughs> Ayan.